So ayan mga guys, at may deliver na naman tayo. Ayan. Ayan, dito malapit sa Payatas. Ayan guys. Yung dalawang trio, tsaka may free na siyang isda, tsaka water plant. Ayan. So ano pa hinintay natin at baka umulan pa. Punta natin si Bossing. Let's go!
So ayan mga guys, at dumaan muna ako sa simbahan. Yan, manalangin muna tayo. Yan, sa ating uh, Panginoon. Yan guys, para uh, sa ating protection, sa ating sarili, at sa ating mahal sa buhay. Yan guys, para malayo tayo sa disgrasya. Nagpunta rin kami dito at para din na mabasbasan ang aming uh, mga crayfish, yan, yung aming i-deliver. At nagpunta na rin kami dito para uh, magpasalamat sa Panginoon dahil sa mga biyayang natatanggap namin. Yan. Uh, thank you po talaga yan sa lahat din ng aking mga customer at followers yan. Uh, tuloy-tuloy lang at uh, suporta sa aking uh, mga videos yan mga guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Uh, naway uh, umangat pa tayo. Ayan guys. So maraming maraming salamat sa lahat-lahat. Ayan, dumarating sa akin. Ayan. Nalangin, nalangin ako para sa aming uh, business na sana'y umangat pa. Ayan guys. At syempre na rin, nanalangin tayo dahil sa lagi tayong nasa kalsada, uh, na ilayo tayo sa kapahamakan, sa mga disgrasya. So, maraming salamat. God, God bless to all.
So, ayan mga guys, magandang gabi. So nandito na tayo sa ating customer. So ang dami niyang alagang pusa. So nagsimula lang tayo sa tatlo. So ngayon, ah, ang dami na. Ayan guys, oh. <laughs> Mga pusa niya. Meow. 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 Dapat lumabas. Meow. Sige. Meow. So ayun mga guys, yan, ah, good day, ayan. So nandito na naman tayo, nandito na naman tayo. So nandito na si Bossing. So tatanungin natin si Bossing kung taga saan pala si Bossing. Bossing ah, taga saan pala tayo? Ayan.
Ano, Payatas, Quezon.
Yun, Quezon City. Kaya ta, so Bossing ah, wala bang gustong uh, i-shoutout yan? Baka meron ka.
Shout out.
Yung mga, yun.
Shout out ko yung mga kamag-anak ko. Asawa ko nandiyan eh. Hindi ko na shout out.
<laughs> Sa mga gusto na mag-alaga, baka gusto mo, no? Bumili na kayo, huwag kayo magtagal na, Bossing. Pulang-pula, no? <laughs> May mga previous naman, di ba, Bossing?
Oo, marami.
Kahit malayo, no? Pumupunta tayo na, Bossing. <laughs> Yan guys, sa mga gusto ng Red Super Saiyan Crayfish, huwag na po magtagal. Yan, P M na po kayo. Sa mga bago na gusto rin matuto at gusto rin mag-alaga, eh, hindi pa na talaga nakakaroon ng experience, uh, P M nyo lang po ako para maturuan natin. At ayan mga guys, uh, wala naman pong ano yun, uh, free lang po yun. So, ayan, sa mga gusto ulit ng Red Super Saiyan, huwag na magtagal. So, dito namin nilagay guys. Ayan. Yung mga water plant, ha, free na lang po yan.
Dami ginawa talaga. Uh, the plan pa lang, ang galing na. So yan boss, maraming maraming salamat at God bless. Sana marami ng boss yan. At P M mo lang ako kung may anong, uh, kung may gusto kang uh, sabihin o tanong. P M na lang boss. At maraming maraming salamat po ulit at God bless.
Thank you, boss.
So hanggang dito lang yung video namin. Bye-bye!